Mga idol, meron po tayo dito ng uh, sinangag po sa chili oil garlic. Ito po, itestingin po natin ang chili oil garlic sa sinangag. Yan po, sinangag po natin sa chili oil garlic. First time kong titikman tong ganito eh, chili oil garlic. Po ang ating uh, pinasangag. Tapos meron lang po dito tayo sa usawan na piniritong kamatis na may toyo at kalamansi. Kapartner po natin sa ating sinangag na chili oil garlic. Mmm. Lagyan natin ang chili oil garlic. Mm-hmm. Chili oil nga. Lasang-lasa nga. Ang chili oil. Chili garlic oil. Mm. Guys, sausawan toyo at kalamansi na may kamatis sa ating chili oil garlic sinangag. Mm-hmm. Mm.